Ngayong araw nga ay magluluto ng pansit yung kaibigan ko. Tinanong ko nga kung ano ang okasyon, bakit magluluto siya ng pansit ngayon. Sabi niya ay birthday daw ng anak niya. Sabi ko, sinong anak? Ay yung anak daw niyang ipinunas sa kumot.
Huy!
Gulat nga ako, isang taon na pala yun.
Huy!
Natutuwa nga ako kasi alam na nila yung hiwa ng gulay kapag pansit. Naalala ko kasi nung nakaraan na magluluto kami ng chapsuy. Nagulat ako. Akala ko ang lulutuin namin ay bulalo. So ayan, hiniwa-hiwa lang namin yung mga gulay. Habang nagkukwentuhan kung ano ba ang nangyari maghapon. Kwento ng kwento, akala mo naman di magkasama sa duty. Ang kinukwento lang naman niya yung kinuha niyang tip kanina.
Ako, anak ng wedding, mami.
Kasama na dyan!
Ha?
Kasama na, kanina ko pa nakahubad.
Yung mami nakita, mga dadala pa, ano yan, lilipad.
20 days nga pala ang inabot bago matapos hiwain yung mga gulay.
Huy, hindi!
After nga niya maghiwa ay iginisa niya na. Kung tinatanong niyo nga kung ano ba ang inuuna, bawang o sibuyas, ako yung inuna niya.
Uy, pare, wag ganun. Huy!
Ayan nga at muntik nang masunog ang bawang at sibuyas dahil apura ang chismis. Bakit nga si ano, 11 years naman sila pero naghiwalay pa rin, ganon. Bakit kaya ganon? Merong mga taong hindi nakukontento. Bakit naghahanap pa sila ng iba? Eh pare-parehas lang naman ng design.
Huy!
Kawawa naman yung chef namin kaya kumuha muna ako ng pot holder at naiinitan daw siya. Karton nga pala yung kinuha ko.
Nilagay mo naman lahat. Sunog ka.
Huy!
Hi guys! Welcome to my vlog!
Parang si Beto sa pagluto ng pansit. Wala akong sanda.
Tabang! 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 Mga maalat.
Ano ba kulang? Asin.
Ilagay, hindi mo pa nilalagay yun, or?
Mamaya yan, pag nilagay pa natin ng sabaw, yung kamay pala dyan.
Bakit hindi na lang pati sa idagdag mo sa toyo?
Saan? Yan? Ako sa
Timpla natin ako.
Maalat eh.
Oo, lumalap talaga.
Eh, sa inyo.
Saan kumuha ng tubig, huwag kang tabil na tabil mo.
Dahil sa akin, pag nagluto ako, sakto lang sa akin, pero sa inyo, maalat na.
Sabi mo.
Maalat daw, sabi ni Nathan, bubulong eh.
Nakalagay mo lang ng oyster.
Oy, nakulak na naman oh.
Oo, pwede na yan. Pwede na.
Bis, patatarin na natin yan.
Kasi yung pansit. Takso yan eh. Pansit. Ingat kayo rito ha, baka pagalitan na naman kayo. May masisgrasya na naman.
Baka nga dito kanina. Ayos na. Pero,
Sabi agad, para
Maalat nga daw, sabi ni Nathan. Pero yung tubig.
umayos ka ng umayos.
Pwede na!
Sa wala lang, magkakain ng pansit, happy birthday.
Di ba, Jimmy?
Ha?
Di pa pala kayo si Mama.
So, yun lang, yung tubig na yan, yun ang ano mo, ano, para sa ano, pansit.
Oo, oh, dadagdagan ko. Lagi, lagi.
ito naisip ko ma.
Ganyan din ako magpansit.
Iya.
Sige, patikim nyo kay Mama, bago magtubig.
Mama, ay, kwa.
Wala na.
Patikim nyo muna.
Hindi, kakain din ako mamaya.
Ay, hindi. Nakapag-game na kayo.
Lagyan ko naman ako.
Ay, di ba?
Ay, hindi yan!
Ano ba yan?
Ha?
Sabaw?
Ano pinagsasabaw nila?
Hindi yan, oh. Yung ano, tubig na water mineral.
Mineral.
Kuha, bilis!
Hoy, mineral water!
Kuha!
Hey, kaya mo ko doon.
Ito ba? Napagalitan nga kami dahil tubig sa gripo yung ginagamit namin. Dapat daw ay mineral water. Medyo stress na nga yung chef namin kasi ang daming nakikialam sa kanya. Usapan pa naman namin ay walang pakialamanan kung sino ang nagluluto. Kanya-kanyang diskarte. Pero ang dami niyang fans habang nagluluto. Sobrang sarap nga niyang pansit kasi dalawang magic sarap na yung nilagay niya. Tapos maya-maya mukhang naparami siya ng sabaw. Hindi na tuloy namin alam kung ano ang niluluto niya, kung pansit pa ba o lomi.
Dumi ng ano natin, kitchen. Oh, <laughs> di ba pwede sila?
At dahil mukhang hindi matutuyo dahil sa sobrang dami ng sabaw, ay pumunta na ako sa pinakamalapit na ospital, Este Bacala pala. Hindi ko nga alam kung ano yung sinasabi niya sotanghon dito. Hinahanap ko yung bihon. Sa sobrang daming pagpipilian, nalito talaga ako. Ewan ko, magpapansit naman kami sa Pinas, pero nalilito talaga ako. Nakakatanga talaga kapag maraming choice. At ayan nga ang napili ko. At dali-dali na akong umuwi ng bahay. At pag uwi ko nga sa bahay ay itinapon na lang daw niya yung sabaw. Anak pa na magpapansit, pinagod mo pa ako.